Mainit-init na balita, nagpapatupad ngayon ng temporary limited operations ang Light Rail Manila Corporation sa L R T one.
Dahil yan sa inaayos na electrical fault sa pagitan ng Redemptorist Aseana Station at Baclaran Station.
Base po sa kanilang customer advisory, mula Gil Puyat Station hanggang Fernando Poe Junior Station lamang muna ang biyahe ng mga tren. Vice versa po yan.
Kasabay niya ng pagsusuri at pagkukumpuni sa iba pang pasilidad para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Wala pang anunsyo kung anong oras maibabalik ang full operations.
Samantala, balik kulungan ang isang lalaking nahuli cam na nagnakaw ng isang motorsiklo sa Quezon City.
Ang suspect na umamin sa krimen, kababata pala mismo ng may-ari ng motorsiklo. Balita hatid ni James Agustin.
May dalang helmet ang lalaking ito habang naglalakad na makuha na sa C C T V sa bahagi ng Barangay Escopa three sa Quezon City. Matapos ang ilang minuto, sa isa pang anggulo kita na ang lalaki na nakasakay sa motorsiklo. Ang motorsiklo ninakaw pala niya. Pagsikat na ng araw na madiskubre na may-ari na wala na ang kanyang motor.
So nung tinitignan niya na yung ano, yung motor niya doon sa pinagparadahan niya, nawawala na ito. So kagad niya naman ito na sinumbong sa barangay at inireport.
Nang i-review ang C C T V footage, namukhaan ng biktima ang sospe. Nakababata raw niya at dating kapitbahay sa lugar. Sa ikinasang follow-up operation ng pulisya sa San Jose del Monte, Bulacan, namataan ng sospek sa gilid ng kalsada. Inaresto ang trenta'y dos anyos sa sospek. Nabawi sa kanyang ninakaw na motorsiklo na tinanggalan na ng plaka at fairings.
So nung na-verify sa C C T V yung itsura ng tao na kumuha ng motor, kaagad-agad na na-verify natin na yung sinasabi na suspect ay tiga roon din dati sa lugar na yon. Kaya pamilyar yung mga complainant, mga victim, at pati na rin po yung kapulisan natin dun sa tao na yon.
Dati nang nakulong ang sospek dahil sa kasong may kinalaman sa ilegal na droga. Ngayon, sinampahan naman siya ng reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Law.
Ninakaw ko po yun. Gawa po ng kahirapan. Ginamit ko lang po yun kasi po gusto ko po umuwi doon sa amin sa Bulacan.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mainit-init na balita, may bagong low pressure area na binabantayan ngayon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Namataan po yan ng PAGASA sa dagat sakop ng Bolinao, Pangasinan. Sabi ng PAGASA, mababa ang tsansa nitong maging bagyo, pero asahan daw ang mga pag-ulan. Kabilang po dyan ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon Region at sa mga probinsya ng Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Oriental Mindoro at Marinduque. Nakataas po ngayon ang rainfall advisory dito sa N C R. Apektad, apektado rin po ang Tarlac, Cavite, Zambales, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan at ilang panig ng Quezon, Bulacan at Rizal.
Tatagal ang rainfall advisory hanggang pasado alas dose ngayong tanghali. Ang L P A naman na nasa Southern Luzon, nalusaw na o nag-dissipate na. Ulang dulot naman po yan ng Intertropical Convergence Zone ang aasahan sa ilang bahagi ng Mindanao, habang posible ang mga local thunderstorms sa iba pang panig ng bansa. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, halos buong Luzon at Mindanao ang uulanin sa mga susunod na oras. May ulan din po sa ilang panig ng Visayas. Posible ang heavy to intense rain sa maaari magdulot ng baha o landslide.
Magdamag na nakaranas ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila. Halos mag-zero visibility sa ilang kalsada sa Quezon City kaninang madaling araw, pati na sa ilang kalsada sa Maynila. Kaya ang mga motorista dahan-dahan lang ang pagmamaneho. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nagdala ng ulan sa ilang lugar sa N C R. Sa Pantukan, Davao de Oro, nagmistulang ilog ang kalsada na yan. Kasunod ito ng naranasang pag-ulan doon. Naging pahirapan ang biyahe ng mga motorista roon. Pinasok ng baha ang ilang bahay at negosyo. Sa Makilala, Cotabato, pansamantalang stranded ang ilang estudyante sa paaralan dahil sa malakas na ulan kahapon. Sumilong muna sila at nagpatila sa ulan bago umuwi. Nagpaalala ang mga otoridad sa mga nakatira malapit sa ilog na maging alerto. Binaha rin ang ilang lugar sa Upi, Maguindanao del Norte. Apektado ang ilang negosyo sa barangay Nuro Poblacion. Sa kuha ng video, isinalba ang isang refrigerator ng kainan mula sa baha. Kanya-kanyang likas din ng kanilang mga gamit at paninda ang ilang negosyo na binaha.
Ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang gusali ng San Francisco High School sa Quezon City na nasunog bago po magbalik eskwela. Kaya naman kumuha tayo ng detalye sa ulat on the spot ni Ivan Mayrina. Ivan?
Connie, sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa nasunog na San Francisco High School sa Quezon City, agarang tulong at pagpapalit sa mga nasunog na gamit ang hatid niya sa mga apektado mag-aaral at mga guro. Personal na ininspeksyon ng Pangulong dalawang palapag na school building sa paaralan na natupok ng apoy nitong linggo na umaga, isang araw bagong pasukan. Ang school building na ito ay para sana sa may halos pitong daang senior high school students ng San Francisco High School. Sa pagsusuri ng D P W H, kailangan ng gibain ang apat ang apat na limang taong gulang na gusali. At ito, itatayo ang isang apat na palapag na gusali na doble ang kapasidad na para sa one thousand five hundred mga mag-aaral. Pansamantala ilipat sa mag-aaral at sa halip na isang shift lang, ginawang dalawang shift ang klase. six A M hanggang twelve twenty P M ang morning shift at twelve thirty P M hanggang forty P M ang afternoon shift. Sa kabila ng nangyaring sunog ay hindi naantala ang pagsisimula ng klase.
Ang DepEd agad na nagbigay ng mga mesa at silya at may paunang sampung computer na ibinigay para sa mga guro. Ang Pangulo naman mismo nangako ng mga school supplies hindi lang para sa mga mag-aaral kundi maging para sa mga guro. Samantala, sa isang panayam pagkatapos sa inspeksyon, Connie, ay nagsalita ang Pangulo tungkol sa lumalalang sitwasyon ng kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran kung saan libo-libong Pilipino ang naiipit sa gulo. Pinababantayan ng Pangulo ang sitwasyon sa mga ahensya ng pamahalaan. Kinontak na raw ng mga, ang mga Pilipino para sa mga nais ng repatriation. Yun na lang sa ngayon ay pahirapan ang ruta dahil sarado ang mga airport. Pero papunta raw mismo si D M W Secretary Hans sa Jordan para pangasiwaan ito. Ayon naman sa Pangulo, asahan ang pagtaas ang presyo ng mga produktong petrolyo dahil maiipit ang supply at nakahanda ng daw ang mga subsidiya para sa mga pinaka-apektado sakaling pumalo ng husto ang presyo ng petrolyo na may epekto rin sa presyo ng pamasahe at gayon din ng mga pangunahing bilihin. At yan ang latest mula sa Malacanang. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ivan Mayrina.
Sa gitna ng palitang atake ng Israel at Iran, dalawampu't isang Pinoy na nasa official travel ang stranded sa Israel. Ayon sa Philippine Embassy sa Tel Aviv, labimpito sa kanilang L G U officials, habang taga-Department of Agriculture naman ang apat. Inisponsoran ng Israeli government ang pagdalo nila sa isang training doon na nagsimula noong nakaraang linggo at magtatapos sana ngayong linggo. Ayon kay Israeli Ambassador Ian Flus, nagbibigay na ng tulong ang Israeli government. Sabi naman ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, nakarating na kagabi sa Jordan ang mga Pilipino. Inaasahang makauwi sila sa Pilipinas sa Sabado ng umaga. Ayon sa ating embahada sa Israel, may mahigit tatlumpung libong Pilipino sa Israel. Pito sa kanila ang nasugatan sa mga airstrike ng Iran habang halos limampu ang nawala ng tirahan.